Nabuhayan ng loob ang mga Pilipino sa bagong pahayag ni Vice President Sara Duterte hinggil sa posibilidad na pamunuan ang Pilipinas at iwasto ang kabulukan sa sistema ng gobyerno. Sa pagbisita ng bise sa Filipino community sa Japan, nagsigawan sa tuwa at pag-asa ang mga O F W doon.
This coming twenty twenty-eight, may, ka- may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Ma'am, please! Please!
Yes, ma'am.
Para mapaghandaan namin lahat.
Sinis- we are serious. We are seriously considering, ma'am.
Please!
Pwede yung tuloy-tuloy yung nangyayari ngayon, ma'am.
Yes!
Mama, awa ka!
Hindi siya pwede tuloy-tuloy na backslide na ng Pilipinas. Yes, I really believe that uh, our country will be great and I really believe
It will be with you! Hey! Please!
mahirap siya ipaintindi uh, sa ating mga kababayan and uh, mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng ating bayan.
Ma'am, wag lang madaya.